Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Marami ang nagtatanong, tuloy ba yung uh, Mark Magnifico Magsayo versus Gary Russell Junior? Bakit wala pang anunsyo? Bakit yung ibang uh, mandatory? Bakit yung uh, Donaire versus Gaballo sabay binaba yung mandatory? Bakit uh, maglalaban na sa Sabado? Uh, meron ng announcement matagal na. Bakit yung uh, Gary Russell Junior versus uh, Mark Magnifico Magsayo eh wala pa rin? Uh, we told you that uh, you just need to wait for final announcement at uh, but uh, the fight is uh, Uh, ano po, talagang one hundred percent will happen. May mga inaayos lamang pong mga detalye at may mga pinaplantsa lamang ano. At uh, ito na po, pinal na pong uh, inanunsyo ang uh, ito pong uh, laban ni uh, Gary Russell Junior, ang uh, W B C Featherweight Champion. Uh, laban nga po dito sa mandatory challenger niya na si uh, Mark Magnifico Magsayo. Uh, nakuha nga po ni Mark Magnifico Magsayo yung uh, spot bilang isang uh, mandatory challenger nung ta- uh, taulin, talunin po niya si uh, Seiha nung pong undercard ng Manny Pacquiao versus uh, Ugas dyan po sa may uh, T-Mobile Arena, no? So ito pong laban nila ay magaganap po sa susunod ng taon, January po twenty twenty-two. Although yung date po, ay I mean yung uh, venue ay hindi pa po uh, uh, alam kung saan, uh, to be announced po ang uh, venue. But for sure, uh, ito pong uh, labanan na to ay uh, tuloy na tuloy na. Uh, marami din pong kumukwestiyon kay Mark Magnifico Magsayo if uh, sinasabi nila hindi pa daw ready, uh, kailangan daw iba pang uh, um, I mean, uh, lumaban pa ng iba bago lumaban sa kampyonato. But uh, let me just tell you this, uh, Mark Magnifico Magsayo earned this spot to be the mandatory challenger. Um, talaga pong hindi, wala po itong shortcut. Ito po ay uh, talagang all hard work and he deserved uh, this uh, spot na makalaban po ang kampiyon. Um, ito pong uh, si Mark Magnifico Magsayo has been uh, in this business uh, for quite some time now. And actually kahit hindi pa siya kampiyon, eh, talagang uh, may pangalan na to, ito, itong si Mark Magnifico Magsayo. Malaki po ang following nito. And uh, this is the, his right opportunity to to grab uh, you know, yung yung chance na makalaban sa world title, kasi kung papalagpasin niya to, 'di ba? Para namang sino naman ang gagawa no na may opportunity na siya for a world title fight, eh papalagpasin pa. So ito po yung mga laban na kailangan po eh talagang instead na uh, uh, mag-doubt po tayo sa boksingero natin, eh suportahan po natin ang ating pong pangbato. Ito naman pong si uh, Gary Russell Junior eh nanggaling po sa napakatagal po na pahinga ito, longest layoff of his career. Ito pong uh, laban niya kay Mark Magnifico Magsayo. And uh, yeah, uh, we have to admit that, that uh, this fight won't be easy because uh, you know, yung style ni uh, Gary Russell Junior, he is a slick fighter. Of course, uh, known for African-American guys na talagang madudulas, magagaling, high I Q, um, talagang uh, mga highly skilled uh, fighters, no? But uh, Mark Magnifico Magsayo, um, Eh, nasa kanya po lahat ng uh, ng uh, the best na pwedeng i-offer uh, dyan po sa training uh, program sa Amerika. Of course, he is under a wild card uh, uh, gym supervision uh, pa sa pangunguna po ni Coach Freddie Roach, ni Coach Marvin Sumodio. Ang kanya pong uh, nutritionist si Ma'am Janet Aro. At uh, yan po ay uh, talaga ma- makikita nyo na ibinigay po lahat kay Mark Magnifico Magsayo, lahat ng kanyang uh, kailangan uh, para po sa para maging handa sa laban po na ito, no. Eh, yun lamang po, no. Eh, si Mark Magsayo, eh he just trusted the process. And ngayon po makikita na natin na uh, mangyayari na. And hopefully uh, by January twenty-third, eh meron na naman tayong additional na kampiyon. Yun lamang po. Uh, magandang balita po yan sa Philippine Boxing. And we will try also to uh, um, interview Champ uh, Mark Magsayo dito po sa ating uh, programa, dito sa ating channel. Magandang umaga po sa inyo lahat.